Sa The Rig Season two, nagsimula ang storya sa isang oil rig sa North Sea na nababalot ng weird na fog na nagpapakilos ng kakaiba sa mga tao, at kalaunan nalaman nila na galing ito sa dangerous na spore na nag-i-infect ng employees at nagdudulot ng pagpatay sa ilan. Itong spore ay isang parasite na galing sa Ancestor, ang oldest organism on Earth na nagising dahil sa drilling, at matagal na palang alam ng oil company ang problem pero tinago nila ito sa public. Hindi nagtagal, nag-trigger ang Ancestor ng submarine landslide kaya kailangan ma-evacuate ang buong team via helicopters bago tuluyang tamaan ng tsunami ang rig. Habang lumilipad sila papunta sa bagong location, hindi sila makapunta sa mainland dahil tinamaan din ito ng wave two, at pagdating nila sa bagong rig sa Arctic, in-isolate ang employees except sina Fulmer at Kat na dinala sa medbay dahil posibleng infected. Si Fulmer naman ay nakakapanaginip ng tungkol sa Ancestor at nakakaramdam ng matinding galit na parang gusto nitong maghiganti sa humanity. Habang naka-isolate ang survivors, nakita nila sa news na maraming coastal cities sa Europe ang nabura ng tsunami, at maya-maya dumating si Coach para i-announce na pwede na silang umuwi via helicopter kasama ang two hundred thousand compensation pero bawal nilang pag-usapan ang totoong nangyari, at kung ayaw nilang pumirma hindi sila makakaalis. Sina Magnus at Rose ay tinanggal sa isolation pero hindi pala para pauwiin, kailangan silang manatili dahil sila ang leaders ng dating rig. Dumating si C E O Morgan at ipinaliwanag na ang bagong rig ay isang mining site na matagal ng plano ng company para maghanap ng rare minerals na pwedeng makatulong sa renewable tech, at kahit duda si Rose na makakasama ito sa Earth, sinabi ni Morgan na mas safe ito kaysa regular mining, ang only problem lang ay ang contact sa Ancestor. Pinakinggan nila ang recording ng survey team na nawala matapos matagpuan ang Ancestor sa ilalim ng ice malapit sa Mid-Atlantic Ridge sa Abyssal Plain na around four thousand five hundred meters down, at dahil naputol ang umbilical cord may roughly two hours oxygen na lang ang team. May location na sila pero kailangan nila sina Magnus at Rose para sa rescue, kaya nagprotesta si Rose dahil halos pinabayaan sila ng company sa unang rig, pero depensa ni Morgan hindi niya alam ang tsunami until it was too late, at dahil ang board ng company ay hindi rin nagbabahagi ng ibang info sa kanya. Kung gusto raw ni Rose na maayos ang connection nila sa Ancestor, kailangan niyang makipag-cooperate kay Morgan. Rose pumayag kapalit ng pag-release kina Fulmer at Kat mula sa medical bay, at karamihan ng employees sa isolation ay pumirma sa contract para makaalis, pero may maliit na grupo na nagstay dahil ayaw nilang kontrolado ng company ang mga dapat nilang sabihin. Dumating si Magnus para i-inform sila na si Rose na ang in-charge ng rig at ni-recruit sila para sa rescue mission, kaya bumaba sila gamit ang elevator papunta sa state-of-the-art na underground facility kung saan namangha sila sa advanced equipment. Samantala si Morgan ay sinusubukang kumbinsihin si Kat na pumirma dahil buntis siya at hindi dapat nandito, at pinangakong tutulungan siyang mahanap ang missing wife niya, pero nagdadalawang isip si Kat dahil puno ng kasinungalingan ang contract tulad ng pag-claim na hindi siya nasaktan sa incident, kaya sa huli pareho silang pumirma kasama si Hutton na rebelde.
Dinala sila ni Morgan kasama ng iba pang survivors papunta sa helicopter para tuluyang makaalis, habang ang missing team ay may one hour fifteen minutes na lang na oxygen kaya kailangan nilang magmadali, at binalaan sila ni dive technician Kyle na sobrang lamig ng tubig sa baba na pwedeng magdulot ng frostbite sa touch. Nag-explore si Heather sa facility at nakahanap ng mysterious lab kung saan niya na-meet si Ascal, ang lead scientist na dapat nag-aaral ng seabed minerals pero mas interesado sa Ancestor dahil sa mga sample jars niya. Pinili ni Rose sina Easter at Kyle para sa mission at sumakay sila sa rover, at may fifty minutes na lang nang umalis sila para magsimula ng search, pero sobrang dilim at hindi umaabot ang lights kaya mabagal ang galaw nila. Nang umabot na lang sa fifteen minutes, nakita nila ang wreckage ng rover ng missing team, ibig sabihin patay na ang lahat, at gusto ni Kyle at Easter mag-investigate pero tingin ni Magnus delikado dahil baka ma-attack sila, ngunit si Coach ay gustong kunin ang mga katawan kaya nagkaroon ng argument. Hindi pinansin yun ni Kyle at nag-suit up siya para mag-isa, hindi niya malaman kung ano ang dahilan ng ganitong damage pero nahanap niya ang mga katawan at ang mission log. Sa control room, nag-aalala ang team dahil ilang minuto ang lumipas na walang balita, pero nag-report din sina Kyle at Easter na nakuha na nila ang lahat at pauwi na sila, at sina Heather at Harish ay hinanap si Ascal para i-update siya, pero nadiskubre nilang nagwo-worsen ang spores samples na ibig sabihin may nagtitrigger sa Ancestor. Nagmamadali silang bumalik para mag-warn pero hindi sila sineryoso, biglang lumabas ang tendrils ng spores malapit sa rover, at sinubukang pabilisin ni Easter pero nasurround na sila at nagyeyelo ang vehicle habang ina-attack ito at nagpapafail ng functions. Nang sinubukan ng team na hilahin pabalik ang rover papasok ng facility, dinisconnect ng spores ang cord at nag-cause ng short circuit sa machine. The rest of the team nawala ng visuals at comms sa rover bago pa tuluyang mag-crack ang glass, kaya itinulak ni Kyle si Easter papunta sa katabing compartment at nag-activate ng sonar pulse na agad nagpa-atras sa spores, at dahil sa lakas ng tunog sumakit ang ulo ni Fulmer na mas lalong nagiging in tune sa Ancestor kaya may panibagong vision siyang nakita. Nakabalik na ang radio at nakumpirmang okay sina Kyle at Easter pero hindi sure kung hanggang kailan tatagal ang cracked glass, at dahil wala ng extra rover para i-rescue sila, na-conclude ni Coach na kailangan nilang ilapit ang rig sa location ng rover, kaya ang plano ay maglagay ng explosives para mabasag ang ice at makagalaw ang rig gamit ang propulsion. Sina Magnus, Bremner at Fulmer ay nag-suit up at lumabas dala ang explosives bago simulan ni Coach ang pagbaba ng rig sa ice, at nagmamadali ang trio na i-install ang lahat ng bomba at markahan ng flags, pero napansin ni Fulmer na nagsisimula ng mag-crack ang ice at may rumbling na maririnig, at theorize ni Bremner na baka waves mula sa rig ang dahilan. Determined si Magnus na matapos ito kaya tumakbo siya at nag-slide sa ice para habulin si Fulmer, pero si Bremner dahil natatakot naglakad ng mabagal kaya nabasagan ng ice sa ilalim niya at nahulog siya sa butas, at gumapang sina Fulmer at Magnus para abutin siya at hindi malunod, at nahulog pa ang detonator kaya kinailangang kunin ni Magnus mula sa tubig na nagburn sa kamay niya. Matagumpay nilang nahila si Bremner palabas at natapos ang pag-install ng explosives, kaya nagbigay ng order si Rose at sabay pumutok ang mga bomba. Basag ang malaking area ng ice as planned at gumalaw agad ang rig gamit ang propulsion na walang naging problema.
Ilang sandali lang ay na-rescue ang parehong rovers at nakuha ang mga katawan mula sa wreckage. Okay sina Kyle at Easter pero tinago ni Kyle ang mission log, at kahit sinusubukan siyang kaibiganin ni Magnus hindi siya nagtitiwala. Sa room naman niya patuloy si Fulmer sa pagdanas ng weird visions, habang si Morgan ay humingi kina Kat at Hutton ng last job bago sila pauwiin, kaya napunta sila sa Casualty Clearing Center kung saan dinadala ang survivors mula sa mga nasirang cities at gusto na sanang maghanap ni Kat ng wife niya pero pinilit muna silang sumama sa press conference. Sa rig naman frustrated si Rose dahil kahit anong hanap niya sa system wala siyang makita tungkol sa Ancestor, ibig sabihin tinatago ito ni Coach, at si Kyle naman nagche-check din para mahanap ang rover's mission log pero corrupted ang data, at dumating sina Rose at Magnus para pagsabihan si Coach tungkol sa ginagawa nilang makakasama sa Earth pero para kay Coach ito ang magpapasurvive sa humanity. Para ma-distract sila, itinuro ni Coach na weird ang kilos ni Fulmer kaya napilitang umamin si Fulmer na connected pa rin siya sa Ancestor. At sakto namang nagsimula ang press conference kung saan nagulat ang crew habang pinapanood si Kat na binabasa ang puro kasinungalingan na ginawa ng P R team ng company. Na dapat sana ay nagbibigay ng hope sa public pero para kina Magnus at sa team parang betray siya, habang si Rose naman ay naniniwalang pinoprotektahan lang siya ni Morgan dahil sa laban nito para sa clean energy, pero sabi ni Magnus na pwede lang sinabi ni Morgan ang gusto marinig ni Rose para manatili siya sa rig imbes na ikalat ang confidential info. Pagkatapos ng conference, naghanap si Kat ng asawa niya kasama si Hutton, at dahil napakarami ng sugatan at wala pang maayos na registry, itinuro siya ng doktor sa gate kung saan may mga survivors na naglalagay ng signs para mahanap ang mahal nila sa buhay, at doon tuluyang nag-breakdown si Kat kaya tinulungan siya ni Hutton. Sa rig naman, tinawag ni Heather sina Easter at Herish para ipakita ang footage ng lugar kung saan nila nakita ang crashed rover. At walang signs ng mining doon kaya may secret reason kung bakit pinapunta ang rover sa area na iyon, at nang hiningi ni Bremer kay Kyle ang mission log nag-deny si Kyle na dala niya iyon, habang si Rose naman paulit-ulit na tumatawag kay Morgan pero ini-ignore siya ng C E O, at nang dumalaw si Fulmer sa kanya, sinita niya ito dahil sa pagtatago ng connection niya kaya nag-away sila at pinaalis niya si Fulmer. Tumawag si Heather kay Magnus para i-share ang findings niya kaya inutusan niya ang team na hanapin ang lahat ng employees para magkaroon ng seryosong usapan. Narinig ito ni Kyle kaya agad siyang nagtago, at nang makarating si Heather sa lab para hanapin si Ascal nakita niya si Coach na sinasaway ito dahil nakikipag-usap sa crew, at nang nag-interrupt si Heather hindi siya pinakinggan ni Coach at umalis ito ng galit. Pagkatapos noon, dinala ni Ascal ang lahat sa lab para ilahad ang totoong details. Ang Ancestor ay isang ancient living network na nakathread sa buong seabed, na na-confirm ni Ascal matapos mag-analyze ng samples mula sa parehong rigs. Ibig sabihin connected ang Ancestor sa buong planeta at tumutulong ito sa nature para lumaban sa mining, at ang rover ay pinadala para hanapin ang right nodes para ma-injectan ng poison at mapatay ang Ancestor, kaya ang mga attacks nito ay self-defense lang. Pinanood ni na Coach at Bremer ang lahat ito sa security cameras at na-conclude nila na kailangan alisin si Fulmer dahil posibleng nagbibigay ito ng info sa Ancestor.
Samantala, na-check ni Kyle ang mission log at nakita ang isang project na tawag ay Siren na nasa phase two na with location confirmed, kaya na-realize niyang alam ng crewmates niya sa rover ang risks. Kalaunan nag-glow ang spore sample sa lab pero nightmare lang pala iyon ni Rose, at si Fulmer naman ay patuloy na kinukumpara ang footage ng Lost Rover at ni Easter habang ang ingay na galing sa Ancestor ay nagpapasakit ng ulo niya at nagbibigay ng visions hanggang sa mawalan siya ng malay. Dinala ng team si Fulmer sa medical bay at mabilis siyang chinek ng doktor pero wala itong makita, at nang umalis ang lahat sa room sinabi ni Fulmer kay Rose na narinig niya ang ingay sa loob mismo ng ulo niya kasama ng maraming boses na nag-o-overlap, at sabi ni Rose baka message iyon at kailangan i-analyze pero tumanggi si Fulmer dahil ayaw niya maranasan ulit ang sakit. Sa casualty center naman, bigong mahanap ni Hutton at Kat ang asawa niya sa mga refugees kaya pumasok si Kat sa tent ng unidentified bodies pero hindi rin niya nakita ang asawa niya kaya ibig sabihin hindi pa ito ne-rescue. Pagkatapos tumulong si Kat bilang nurse sa mga survivors habang si Hutton naman ay nakita ang asawa ng isang fallen teammate para ibigay ang mga sulat na nakuha niya sa room nito at nalungkot siya dahil humihingi ang babae ng sagot pero wala siyang maibigay. Balik sa rig, nahack ni Harish ang encrypted files ng system at pinakita kina Magnus at Rose na mas malaki pa ang deep sea mining operation kaysa akala nila. Hindi lang ito isang mining site kundi buong region na gustong angkinin ng company para magkaroon ng monopoly sa resources kapag nagdulot ng apocalypse ang Ancestor, at si Rose naniniwala pa rin gusto ni Morgan pigilan iyon pero para kina Magnus at Harish bulag siya. Sa kabilang banda, nag-meet si Morgan kay Darien na investor ng company at binalaan siyang binabantayan siya ng board kaya dapat maging maingat at siguraduhin walang complications, at nagpatunay ito na kasama siya sa conspiracy kahit nag-aalangan siya sa Arctic Plan. Bumisita si Coach kay Fulmer sa medbay at sinabi ang tungkol sa mga empleyadong nawala nila sa unang encounter nila sa Ancestor, at naniniwala siyang kaya niyang alisin ang organism sa katawan ni Fulmer gamit ang serum na ginagawa niya mula noon pa, at tinuro niya rin na delikado ang connection ni Fulmer para sa anumang mission. Samantala, hinahalugog ni Bremner ang gamit ni Kyle para hanapin ang mission log pero nahuli siya ni Easter. Nagalit siya at tinanong kung nasaan si Kyle pero tumanggi si Easter kaya umalis si Bremner at sinabi ito kay Coach kaya inalok ni Coach si Fulmer ng deal, bibigyan niya ng gamot si Fulmer kung nanakawin niya ang log, at dito naman sinabi ni Easter kay Kyle ang ginawa ni Bremner kaya sinabi ni Kyle ang tungkol sa kapatid niyang namatay at kung gaano siya galit kay Coach dahil pinadala sila sa misyon na walang pag-asa. Pauwi na si Easter nang makasalubong niya si Fulmer at dahil hindi niya pinagbibintangan ng kaibigan sinabi niya kung nasaan si Kyle, pero agad napansin ni Kyle na kailangan ni Fulmer ang log at tinakat siyang sisirain niya ito, ngunit nangako si Fulmer na gagamitin lang niya ang log para pabagsakin si Coach kaya ibinigay ito ni Kyle. Paglabas niya sinunggaban siya ni Bremner at sinubukang patayin sa pamamagitan ng pag-choke habang pinapatay ni Coach ang cameras, pero nagpanggap si Kyle na nawala ng malay bilang distraction, saka sinuntok si Bremner ilang beses at tumakas palabas habang sinisira ang lock para makaalis. Si Bremner ay nailock sa control room kaya sina Heather at Harish ay nagplay ng noise mula sa rover recordings ng paulit-ulit, yung parehong tunog na nagpahimatay kay Fulmer, at nadados ni Askal na boses iyon ng Ancestor pero kailangan mag-ingat sa pagsagot dahil baka hindi nito maintindihan ang mensahe ng tao.
Dinala naman ni Fulmer ang log kay Coach at napansin niyang may compartment ito para sa mga armas kaya nagtangka siyang kumuha pero sakto namang chinek ni Coach ang log at nalaman niyang peke ang binigay ni Kyle. Kaya galit na galit siyang kumuha ng weapon at hinanap si Kyle, at nang makita niya ito agad niya itong inatake pero lumaban si Kyle at nagsimula ang matinding saksakan, at kahit mukhang lamang si Kyle ay na-overpower siya ni Coach at sinimulan siyang i-choke habang pinapanood ni Fulmer ang laban sa cameras. Naitulak ni Kyle si Coach at nasugatan ang braso nito gamit ang knife, at pagpasok ni Harish sa room na distract si Coach kaya nastab ni Kyle ang leeg niya, at si Coach na duguan ay nahulog sa nagyeyelong tubig. Pagkatapos nito tinalian ng team si Kyle at hiningan ng paliwanag ngunit tumanggi siyang magsalita, kaya sina Magnus at Rose ay nag-interrogate kay Bremner na nanunood ng footage at sinabi niyang tinangkang kausapin lang niya si Kyle pero naging aggressive daw ito, at binanggit din niyang may deal si Fulmer kay Coach pero ayaw niyang i-elaborate. Hinanap agad ni Rose si Fulmer at nagalit nang malaman niya ang tungkol sa serum dahil naniniwala siyang si Fulmer ang tanging paraan para makipag-communicate sa Ancestor, pero sinabi ni Fulmer na sobra na ang sakit sa kanya at pwede siyang mamatay dahil sa link, at dagdag pa niya hindi niya kinuha ang serum dahil ang plano niya ay dalhin ang log kay Rose dahil dapat daw nandoon ang location ng Ancestor, at dahil pagod na siya sa pagsigaw ni Rose sa kanya nakipag-break siya. Tinawagan ni Magnus si Morgan para i-report ang murder at sinabi nitong maghintay siya ng instructions dahil kailangan niyang kausapin ang authorities. At habang sinasabi ni Rose kay Magnus ang tungkol sa log, tumawag naman si Bremner kay Darian para i-report ang pagpatay kay Coach kaya agad na nagpunta si Darian kay Morgan at nagulat ito nang malaman niyang alam na ng board, at sinabihan siyang kailangan itigil ang operasyon bago malaman ng press at authorities dahil gusto nilang maitago ang lahat. Sa casualty center, tumutulong pa rin si Kat sa mga doktor para sa survivors pero nabalitaan niyang ititigil na ang search dahil puno ang lahat ng ospital at wala ng resources kaya nag-breakdown siya ulit at inaliw ni Hutton, at dito nila na-realize na kailangan na nilang tumigil sa pagprotekta sa company, kaya kinausap nila si journalist Emma at ibinunyag ang buong katotohanan, at naniwala si Emma pero kailangan muna nila ng matibay na ebidensya. Habang patuloy na inaalam ni Asko ang signal, muling ininterrogate ni Magnus si Kyle at galit na galit itong naglabas ng sama ng loob. Ipinaliwanag niya na maraming tao ang isinakripisyo ni Coach para sa plano niya at handa pa itong isakripisyo ang iba kaya pinatay niya ito para maiwasan ang mas maraming kamatayan. Daw kasalanan ni Coach ang tsunami at ang impormasyon sa log ay pwedeng magdulot pa ng mas malalaking sakuna, pero nananatiling may duda si Magnus. Pagbalik nila sa opisina kasama si Rose at Bremner, tumawag si Morgan at sinabi na may chopper na kukuha sa katawan ni Coach at hindi na ito dapat pag-usapan. Tinawag pa niyang workplace accident na ikinagalit ni Rose, pero hindi siya pinansin ni Morgan at ibinaba ang tawag, kaya tuluyan ang tinanggap ni na Rose at Magnus na kalaban nila si Morgan at hiniling kay Bremner na i-unlock ang comms pero tumanggi ito dahil takot sa gagawin ng kumpanya. Pagkatapos pumunta si Rose kay Fulmer para mag-sorry at humingi ng tulong pero tinanggihan siya, habang si Magnus ay nakipag-usap kay Easter para humingi ng anumang alam tungkol kay Kyle. Maya-maya, habang nag-uusap ang ilang crew sa labas, nagulat sila nang makita na parang dumudugo ang yelo kaya tinawag si Magnus at ipinaliwanag ni Osco na dahil sa galaw ng rig.
Nagkaroon ng pressure ridges sa yelo na nagbukas ng nakatagong bahagi at dahil walang polusyon. Nagtaka siya kung Ancestor ba ito at kung pwede niyang i-check, pero tumanggi si Magnus dahil sa bagyo, kahit sang-ayon si Rose dahil baka ito na ang tanging pagkakataon para sa sagot, at pagkatapos niyang pag-alitan si Rose dahil inilalagay ang tao sa panganib, pinalaya ni Magnus si Kyle dahil sa sinabi ni Easter tungkol sa pamilya nito at sinabi na hindi siya arestuhin ng kumpanya, kaya dapat piliin ni Kyle kung mananatiling misteryoso o ibabahagi ang log para mapilit ang kumpanya. Samantala, sinabi ni Darian kay Morgan na nagpulong ang board nang wala siya at napagdesisyon ng tatanggalin siya sa posisyon kapag natapos ang crisis, at si Darian ang hahawak sa operasyon pati sa Arctic deal na nakuha ni Morgan, at tinangkang manakat ni Morgan na ilalabas ang impormasyon pero sinabi ni Darian na sisirain ng kumpanya ang career niya at hindi na siya makakahanap ng trabaho. Sa rig, tinawag si Magnus sa control room dahil lumabas si Osco para i-check ang kakaibang yelo, at kahit pinapabalik niya sa radyo hindi siya pinapansin kaya kailangan niya itong sagipin. Nag-volunteer si Heather para sumama bilang proteksyon laban sa bears dahil magaling siyang pumutok, kaya umalis sila sakay ng sasakyan gamit ang digital compass dahil halos zero visibility ang bagyo, at napansin pa rin ni Heather na lumalaki ang mga bitak sa yelo. Samantala, kinausap ni Fulmer si Bremner at sinabi niyang tinira na niya ang serum kaya hindi na niya nararamdaman ang Ancestor at gusto na niyang kumalas, at handa nang makipag-deal pero kailangan pang pag-isipan ni Bremner. Ilang minuto lang, nakatanggap si Bremner ng tawag mula kay Darien na inaalok siyang magtrabaho para sa kanya kapalit ng malaking gantimpala at proteksyon. Natagpuan ng team si Osco na kumukuha ng sample sa isang tent at nagsasagawa ng test sa maliit na machine, at kahit hindi dapat polusyonado ang area, napatunayan ng results na may contamination, ibig sabihin ang drilling project ang sanhi, at kung hindi nila titigil agad, kakalat ito sa lahat ng oceans sa mundo. Habang lumalala ang bagyo at nagiging unstable ang yelo, napilitang kumbinsihin nila si Osco na bumalik, kaya sumakay sila sa kotse at napansin na sobrang hirap na makita ang paligid, at huminto na rin ang compass at G P S kaya nawala sila. Tumawag sila sa rig at pinailaw ng team ang lights pero hindi sapat para makita sa malayo sa gitna ng blizzard, habang sa lab napansin ni Rose na nagagalit na ang spore kaya dali-dali siyang bumalik sa comms room at sinabi sa team na malapit nang umatake ang Ancestor, at nakita nilang paparating ang spores at nagkakabitak ang yelo sa ilalim nila. Nagmadali ang kotse para layuan ang mga ito at kinailangan ni Magnus gumawa ng crazy moves para hindi mahulog sa mga cracks, at sa wakas nakita nila ang ilaw ng rig, pero isang malaking piraso ng yelo ang tumaas at humarang sa daan kaya pinigilan ni Magnus ang kotse sa tamang oras. Nakita nila ang spores na nagtitipon sa ilalim ng yelo kaya lumabas si Osco at inilubog ang headphones sa tubig habang pinapatugtog ang signal ng Ancestor, at nang marinig ito ng spores, lumayo sila hanggang sa hindi na makita ang glow, bagamat may bagong tunog mula sa tubig, safe na silang magpatuloy.
Gabing iyon, nakipagkita si Emma kina Kat at Hutton at sinabi na ang distress call na pinadala nila mula sa rig bago ang tsunami ay na-delete sa lahat ng logs, pero na-interrupt ang pag-uusap ng isang doktor na nagsabi kay Kat na nahanap na ang asawa niya, seryoso ang kondisyon pero stable at nakikilala pa si Kat kaya siya ay napaiyak, at limitado ang pag-asa dahil puno na lahat ng ospital at kailangan ng mas magandang treatment. Sa rig, sinabi ni Kyle kay Rose na handa na siyang ipakita ang lahat ng info sa log, kasama ang drone na idinisenyo para patayin ang Ancestor, pero biglang pumasok si Bremner at tinutukan sila ng baril na nakita ni Harish sa security screen, at pinutol pa ni Bremner ang camera kaya narinig ito ni Fulmer na nakakita sa window at naglakad na palihim. Tinawag ni Harish si Easter at ipinakita ang footage mula sa ibang anggulo, at sumali si Fulmer para hanapin ang mga armas pero natuklasan na kinuha na ni Bremner ang lahat. Patuloy na nakikipagnegosasyon si Rose kay Bremner pero iginiit nitong nasa winning side na siya at gusto ang log, habang sinubukan ni Darian kontakin siya ngunit walang response, at natuklasan ni Morgan na na-revoke lahat ng permissions niya sa system. Biglang pumasok si Hutton at itulak si Darian para maabot si Morgan, sinisigawan siya at sinabihan na tingnan ang tents para makita ang epekto ng mga ginawa niyang desisyon. Napansin ni Morgan ang kahabag-habag na kondisyon ng mga tao kaya agad siyang tumawag para humingi ng tulong, at ilang oras lang dumating ang mga doktor na may dala ng gamot para kay Kat's wife. Habang nakakaramdam ng guilt, binigyan ni Morgan si Kat ng U S B drive na may ebidensya para ma-incriminate ang kumpanya, at kailangan na niyang umalis sa helicopter bago maabutan ni Darian, kaya sumama si Hutton sa kanya. Samantala, dumating sina Magnus at ang kanyang team sa rig at ikinwento ni Easter ang nangyayari. Habang nag-iisip ng plano, naghahanda si Bremner na barilin si Rose kaya pumayag na si Kyle na ipakita sa kanya ang lab kung saan niya itinago ang log. Nagduda si Bremner kaya ginamit niya ang speakers para utusan ang buong crew na mag-evacuate sa subsea module, at habang gumagalaw ang tao, ginamit ni Magnus ang pagkakataon na magtago sa likod ng crowd at palihim na lumusot gamit ang baril ni Heather. Nakarating siya sa security room at gumawa ng plano kasama si Fulmer, habang inya-update ni Harish ang kanilang lokasyon sa pamamagitan ng cameras sa medbay. Hindi alam ni Osco at Heather ang nangyayari dahil nagsasagawa pa sila ng eksperimento sa spores at inilagay ni Osco ang microphone sa sample jar at pinatugtog ang signal, kaya gumalaw ang spores sa tiyak na pattern, at dahil para itong nagkakasakit o nag-aalala, naisip nilang ito ay isang signal ng galit o cry for help.
Pinatnubayan ni Kyle si Bremner at Rose papunta sa lab at habang umaakyat sa hagdan, hinawakan ni Rose ang fire extinguisher at tinamaan si Bremner, saka ginamit bilang distraction bago ulitin, at pagkatapos ay pinatakbo ang flood alarm at tumakas kasama si Kyle, na nagblock ng lahat ng pinto, kaya naiwan sina Magnus at Fulmer sa ibang level.
Gamit ang cameras, tinuro ni Harish ang ibang corridor na pwede nilang daanan, at habang nakabawi si Bremner, nakross niya ang door sa hagdan bago ito magsara, habang sina Rose at Kyle ay naiwan sa lab, at inamin ni Kyle na nagsinungaling siya tungkol sa log, nasa ore processing room pala ito. Nakakita si Brer ng power box at pinutol ang kuryente sa buong facility maliban sa emergency protocols, kaya pinutol ni Fulmer ang ilang wires malapit sa pinto para makapagpatuloy sila sa ibang corridor, at nakakita sila ng sirang panel na senyales na malapit na si Brer.
Napansin din nila na wala ng heater kaya kung hindi sila maagapan, mabababad sa lamig. Nagtago sila nang marinig si Bremner na sinusubukang buksan ang pinto, pero nakarinig din siya ng ingay kaya nagtago siya. Nakarating ang duo sa lab dalawa, at habang tinitinker ni Fulmer ang panel para buksan ang pinto, nagkita-kita muli ang grupo at nagkasundo na pumunta sa ore processing para kunin ang log, na narinig ni Brer. Pagkatapos ng maikling lakad, nakuha ni Kyle ang log at iniabot kay Rose, bumalik ang kuryente, at nagpunta ang grupo sa subsea module kung saan nakita nila si Brer na hawak si Harish bilang hostage. Inalok ni Rose ang log kay Brer, pero bago pa ito maipasa, tumalon si Fulmer kay Bremner at naglaban sila para sa baril. Sa gitna ng kaguluhan, aksidenteng nabaril ang baril at tumama kay Rose, kaya dali-daling tumakbo sina Magnus at Fulmer upang tingnan siya habang nagkakaroon ng pagkakataon si Bremner na graba ng log at tumakas. Tumakbo si Kyle para humingi ng tulong pero huli na, at bumagsak si Rose sa mga braso ni Fulmer, dumudugo, ngunit sa sorpresa ng lahat, unti-unting nagdematerialize ang bala at nagsara ang sugat habang nagkaroon siya ng vision ng puso ng Ancestor, at nang magising, na-realize ni Fulmer na nag-infect na rin siya ng spores si Rose. Ilang sandali lang, nakipag-ugnayan si Brer kay Darien at sinabi na nakuha niya ang log, kaya nag-text si Darien sa board para sabihin pwede na nilang ilunsad ang Project Siren. Dinala si Rose sa medbay at ipinaliwanag niya kay Fulmer na ngayon ay naiintindihan niya ng lubos, hindi pala ang Ancestor ang sanhi ng mass extinctions noong nakaraan, kundi ito ang nagbigay daan sa buhay na muling bumangon matapos ang trahedya, at kung sirain ng kumpanya ang puso nito, katumbas na ito ng katapusan ng buhay gaya ng alam nila. Samantala, ibinigay ni Kat ang U S B drive kay Emma at sabay nilang sinuri, at natagpuan nila ang video ni Morgan na inamin lahat ng ginawa ng kumpanya. Agad na lumabas ang video sa lahat ng channel at nakatanggap si Darien ng panic call mula sa board, habang sinusundan siya ng mga reporters at sinabihan na kung hindi niya ayusin ang sitwasyon sa rig, matatanggal ang deal. Hinanap ni Magnus si Bremner pero hindi niya ito makita, kaya bumalik siya sa team para manood ng balita, at dumating ang helicopter na may dala sina Hutton at Morgan, na inamin na siya ang nag-block sa distress call mula sa unang rig pero hindi niya noon alam ang tunay na plano ni Coach, at ngayon ay nagsisi na siya. Ipinaliwanag ni Morgan na ang plano niya ay makuha ang right sa Arctic para pigilan ang kumpanya, at sinabi niya tungkol kay Darien at sa board, na kung inihayag nila agad sa publiko ang Ancestor, magmumukha itong kalaban, at may drone at poison ang board na pwede ilunsad kahit saan, kaya kung maibigay ni Brer ang log na may lokasyon ng puso ng Ancestor, wala na silang pag-asa.
Pinutol ni Darian ang usapan sa pamamagitan ng pagpapakita sa news at sinisi si Morgan, na sinasabing hindi alam ng board ang mga nangyari.
Napagpasyahan ni Rose na kailangan nilang pumunta sa puso ng Ancestor at ipakita ito sa publiko upang makuha ang simpatya nito, at kung magtagumpay, pipigilan ng lipunan ang kumpanya. Nagtipon ang team para planuhin ang susunod na hakbang, at naalala ni Kyle ang lokasyon ng puso, ngunit nasira ang navigation system nang putulin ni Brer ang kuryente kaya hindi makakarating ang rig.
Ipinunto ni Rose na kaya ng rover na makarating doon, kaya pumayag sina Kyle at Hutton na simulan ang pag-aayos nito. Habang pinag-aaralan ni Osco kung paano i-reprogram ang signal para magamit bilang proteksyon, nagsisikap ang buong crew ng sabay-sabay. Ipinahayag ni Fulmer ang suporta niya kay Rose at sinabi na sasama rin siya kapag handa na ang rover, kaya bumaba sina Rose at Fulmer at dahan-daang nagmaneho dahil sobrang dilim sa paligid. Samantala, nag-aalala si Magnus tungkol kay Brer at iniisip kung naghihintay ito para sa kanila para patayin ang Ancestor gamit ang poison, kaya muling naghanap siya sa ibang kwarto.
Habang iyon, inihahanda ni Bremner ang poison at sinusundan ang mapa mula sa log para gabayan ang drone, at nagpadala pa siya ng text kay Darian para masundan din ng huli ang drone.
Makalipas ang ilang minuto, may nakita sina Kyle at Harish sa radar malapit sa rover pero hindi tugma sa signal ng mga nakaraang atake, kaya na-realize ni Morgan na drone ito ni Brer at binalaan si Rose, na pinilit ang rover na magpatakbo ng mas mabilis kahit mas mabilis maubos ang power. Patuloy na sinusundan ng drone ang kanila ngunit na-realize ni Rose na protektado rin ito ng signal kaya pinatay niya ito.
Nawalan ng track ng heart si Brer pero desperado itong tapusin ang plano kaya pinaputok pa rin ang poison, ngunit natagpuan siya ni Magnus at bago pa niya makuha ang baril, binaril siya sa balikat para mad-on, at nang suriin ni Magnus ang computer, natuklasan niyang naiputok na ang poison, na nakita rin ni Darian at tinapos niya ang deal sa board.
Sa ilalim ng tubig, narinig nina Fulmer at Rose ang paghikbi ng Ancestor kaya pinahinto nila ang rover matapos makakuha ng update mula kay Magnus.
Tinawag sila ni Morgan para ibigay ang balita at utusan silang bumalik, pero tumanggi si Rose na sumuko kahit limampu porsyento na lang ang power ng rover, dahil ipinunto niya na kung hindi tutulungan ang Ancestor, mamamatay ang humanity.
Pinaloob ni Fulmer ang radio at pumayag na tumulong sa rig, at utos ni Magnus sa team na patayin lahat ng non-essential systems para ma-reroute ang power, kaya muling pinaandar ang rover at nagpatuloy hanggang sa maabot ang isang cliff. Akala ni Fulmer tapos na ang misyon, pero napansin ni Rose ang kakaibang mga ugat sa seabed kaya nagsuit up para siyasatin, at nang lapitan, pinulot niya ang isang bato na agad na na-disintegrate. Hinawakan niya ang mga ugat at ipinaalala sa Ancestor na kung kaya nitong pagalingin siya, kaya nitong pagalingin ang sarili. Nagsimulang mag-glow ang mga ugat at lumitaw ang puso ng Ancestor sa gitna ng cliff, napakataas at may milyon-milyong ugat na kumakalat sa lahat ng direksyon. Biglang nagdilim ang paligid at pinaalalahanan ni Fulmer si Rose na malapit nang maubos ang power ng rover, pero sinabi ni Rose na hindi pa tapos. Matapos pagalingin ang sarili mula sa poison, nagsimulang magningning ang Ancestor ng mas maliwanag kaysa dati, umabot ang liwanag sa frozen surface at agad na nagpakita rin ng parehong phenomenon sa lahat ng ocean sa mundo. Ipinakita sa bawat channel ang glowing seas at sa loob lamang ng ilang oras, nakita ng lipunan ang katotohanan. Nakakatanggap si Darian ng daming notifications na magsasagawa ang gobyerno ng investigasyon sa kumpanya, bumaba ang oil prices, at nakansela ang Arctic Energy stocks, at tumanggap pa siya ng tawag mula sa kanyang superior na labis siyang natakot.
Habang isang porsyento na lang ang natitirang battery, bumalik si Rose sa rover para hintayin ang katapusan kasama si Fulmer, at nang tuluyang mamatay ang power, nagkaayos ang dalawa at naghalikan. Biglang may lumitaw na liwanag malapit sa kanila at na-realize nila na iniusog pala ni Magnus ang rig gamit ang nariroot na power para iligtas sila. Kinaumagahan, sinabi ni Morgan sa crew na hindi pa tapos ang lahat dahil siguradong maghihiganti ang mga makapangyarihang tao sa likod ng kumpanya, pero handa na ang grupo na harapin kahit ano pang dumating. Sa kalangitan, isang misteryosong satellite ang naglock ng lokasyon nila.